So hi guys, what's up? Bago bagong video na para sa inyo. Tingnan niyo yung araw, napakainit, napaka-araw. Dahil mainit, maaraw. Before we continue, shout out muna tayo kay Jers Mitsubishi. Tama pang pagbabasa ko. Shout out sa'yo, mabuhay ka. Shout out tayo sa mga solid subscriber at followers. Thank you so much. So yun nga, dahil mainit guys, wala kami dito sa amin. Nandito kami sa Luyo. So yun guys, dahil napakainit, wala kami sa amin. Sa front ng isla na to. Nandito kami sa likuran ng aming isla. Dahil kahit mainit dito guys, merong ano, fresh air na galing sa, I don't know kung saan siya galing, pero fresh air na mapaparelax ka. Tatanggal yung grabing init. So, di ako nag-iisa dito guys. Marami kami. Ito sila, tignan nyo. Alright. So, ito lang yung kadalasan. Guys, kay may yuma. Kadalasan ng mga tao dito guys, pag naiinitan doon, pupunta dito. At saka dito magpapa-refresh, magpapa-relax dahil sa ganda ng hangin dito. At saka hindi siya mainit guys, napakalandong. Yan. Yan. Iniwanan ng magkuhan guys. Nabiyaan sila sa Dipasay guys. Sasakay sila unta ng Dipasay, kaso walang Dipasay oh. Oh, papunta Bantayan, yun ang Bantayan. Walang Dipasay kaya sila nakita dito. Yan.
Hello guys.
Yan, gitu.
Stranded po kayo mga guys.
Yeah, 300 sila, 300. <laughs> So, na-stranded sila dito guys dahil nabiyaan sila ng Dipasay kaya dito lang sila. So thank you for watching guys. Pag kayo pumunta dito, pwede kayo mabisita at maligo, mag-summer dito sa amin, sa aming isla. Sa islets ng Hilutungan. So yan, napakainit, napakasikat ng araw oh. Yan. Dahil summer na. So thank you so much for watching. Don't forget to like and share and follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you so much. See you in my next video. May God bless you. Babu.